Magandang araw. Ako nga pala si Al Florence Balinado ng CEE 21. At ngayon, ipapakilala ko kung saang bagay sumikat ang aming lugar. Ako nga pala ay taga Batangas. Isa akong Batangueño. Itong hawak ko ay budding knife o kilala bilang balisong. Ang balisong ay may iba't ibang uri. Isa na rito yung butterfly knife. Ito yung pinakasikat sa amin. Yung butterfly knife ay may dalawang hawakan, tapos ito ay natitiklop. Pero itong hawak ko ay budding knife. Ito ay natitiklop din, pero isa lang ang kanyang hawakan. Ang iba't ibang uri ng balisong ay may iba't ibang gamit. Itong balisong na ito ay kadalasang ginagamit sa halaman. Kaya ito tinawag na budding knife. Kadalasang pinuputol ay ang mga sanga. Ang mga sikat na trabaho dito sa Batangas ay ang magsasaka at ang mangingisda. Ang magsasaka, sila yung kadalasan nagpuputol ng mga halaman. Sila din yung nagpapalago nito. Kaya ito tinawag na budding knife kasi sila yung nagpuputol ng mga sangang hindi kailangan. Hindi lang dito sumikat ang Batangas. Kilala ang Batangas sa kanilang pagsasalita. Kadalasan sa mga Batangueño, dinadagdagan nila ng eh ang kanilang pagsasalita, katulad ng ala eh, bahala ka dyan eh, ganun. At hindi lang iyon. Kadalasan, ginagamitan nila ng ga. Ga. Katulad ng, bakit ga? Ano ga yan? Ganun yung kadalasan na pagsalita ng mga Batangueño. Sumikat ang balisong kasi ito yung kadalasang ginagawa ng mga Batangueño. Dito sila kumikita. Isa na rin dito ang pangingisda at paghahalaman. Dito sila sumikat. At hindi lang iyon. Sumikat din ang Batangas dahil sa kanilang pagkain. Kadalasan nilang kinakain ay lomi. Ito ay isa sa mga paborito kong kainin dito sa Batangas. At hindi lang iyon. Ang Batangas ay sikat din dahil ito ay dinadayo. Ang kadalasang dinadayo dito ay ang Taal. Ang kakaibang hugis ng bulkan dahil ito ay may tubig sa gitna.
At hindi lang yun. Ang Batangas ay may iba't ibang uri ng dagat. Ayun ay ang Calatagan, Sangley Yan, at Nasugbu. Sila yung may mga magagandang pinupuntahan ng mga bisita. Balik tayo dito. Itong gamit na ipinakita ko sa inyo, na balisong, ay ginagamit ng aking magulang. Sila ay maghahalaman. Kaya ito yung pinakita ko. Thank you po.